Nauwi sa palitan ng bala ang sanay pagresponde lang ng mga personnel ng Talisay City Police Station sa report hinggil sa presensya ng mga armadong lalaki sa Sitio Cambawog, Barangay Camp 4, Talisay City, Cebu, pasado alas 2 ng madaling araw nitong Lunes, Disyembre 23. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, hepe ng Talisay City Police, sa interview ng Brigada News FM Cebu, pagbaba ng kanilang operatiba mula sa sasakyan, bigla na lang silang pinaulanan ng bala ng dalawang lalaki, kaya't dumepensa sila. Tadtad ng bala ang ginamit na sasakyan ng mga pulis at ang dalawang lalaki na nagtamo ng tama ng bala ay kaagad na isinugod sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival bandang alas 3 ng madaling araw. Wala namang nasaktan sa hanay ng Talisay Police. Kalaunan, nakilala ang dalawang nasawi na sina alias JR, 32 anyos, at kapatid nito na si alias Ike, 18 anyos, na pawang mga taga Mananga, Talisay. Dagdag pa ng hepe, napag-alaman na si alias JR ay top 7 most wanted pala ng PRO7 sa kasong murder at ang kapatid nito ay narehab na noon matapos masangkot sa shooting incident. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.